Hello po, ayan, gabi na, wala kaming nahuling isda. Lapit na po dito ang National Day. Ayan po, naghahanda na sila oh. Dito po kami sa uh, ilalim ng tulay. Mangunguha po sana kami ng halaan, kaso malalim pa, hindi pa pwede. Kaya ito, lakad-lakad lang muna po kami. Dito po kami sa tabing dagat, sa U A E, sa Abu Dhabi. Yung kasama namin, oh, ayan. Kumukuha din po siya ng video. Marami sana pong isda, wala kaming kawil. Wala kaming dala, kahit anong panghuli. Bukas, balik po kami dun. Makahuli kami ng isda, may pang-ulam na. Sarap sigang, fresh na fresh na isda. <laughs> Naglalakad po kami, pauwi na. Ay, parang nasa tabi ang mga isda eh, oh.
Okay din yata dyan bunggo sa may gilid.
Oo, mga well, pwede siguro dyan.
Pero parang ang lalim nito, te, oh.
<laughs> Ngayon, wala na. Kate na siya.
Oo. Tapos buntis pa ako dito, oh. Naliligo kami.
Ay?
Oo. Dito, lagi yan pag ano, overnight. Nag-ano ako sa dagat.
Mm.
Ang tubig diretso pa talaga. Tubig patay.
Baba ka, Bong. At tingnan mo ba may halaan dyan?
Naku, makikita pa ba natin? Gabi na.
Mataas kanina yan, te, no? Yung dumaan tayo hanggang dito.
Oo, mataas pa hanggang dyan, oh.
Taas kasi yung tubig kanina.
Dami na yung magpupuntahan doon.
<laughs>
Ha?
Tatambay na. Ibang lahi.
Kasi nga, yung ano, weather. So, mga kabayan to, pupunta yan sila. Kasi, mga kabayan.
Oo, siguro.
Iinuman.
Pero wala silang dalang ano.
Mga ibang lahi.
Hmm?
Mga ibang
Magiinom to doon.
Baka mga yan.